So ito po mga guys, wala din po yung nagmamayari. Parang po siyang nakawala po mga guys to kasi nga dadala po ang kanya pong tali. Dito lang po yan makita sa Maypajo, Caloocan City, sa harap po ng Puregold. Siya po siguro ay nagpapadidi po ng kanyang anak. Ayan po. Chu! Ito pong asong po ito mga guys, no, nandito lang po yan sa may Block 24, Oreta Street, Maypajo, Caloocan City. Ayan po, nagpalakad-lakad lang po siya po mga guys. Sana po ay ma-rescue po itong asong ito po mga guys, no. Ayan po. Ayan po mga guys, yung aso po na wala na po nagmamay-ari, no. Siya po ay nagpalakad-lakad lang po yan dito sa may San Mateo Street, Maypajo, Caloocan City. Sana po ay ma-rescue po itong asong ito, no. Ayan po. Hanggang dito na lang po ang ating video sa asong putol ang buntot. Pabalik-balik lang po siya dito po mga guys. Ayan po. Ang ganda pa naman ng aso po mga guys, oh. Ayan po, sana po ma-rescue po yung asong maiksi ang buntot. Ayan po. Hanggang dito lang po ang ating video sa asong maiksi ang buntot, no. Sana po ay ma-rescue kung sino po gusto nito. Ayan lang po. Akin pong sasamahan po sa kung sino po may gusto nito. So ayan po mga guys, isang aso po mga guys. Ano, palakad-lakad na lang po siya sa highway po mga guys. Chu! Doggy! Dito lang po yan sa Hermosa mga guys, no. Ito pang yung isa po mga guys, oh. Ayan. Ito po yung aso na mga pinapaparescue po mga guys. Sana po sila po ay ma-rescue po mga guys, no. So ayan pong mga aso po mga guys. Marami talaga ditong mga aso mga guys na wala na pong nagmamayari po mga guys. Bale, anim po dito na aso po ang wala na po nagmayari at nasa kalsada lang po sila mga guys, no. Ayan po, sana po ay ma-rescue po itong mga aso ito mga guys. Ayan. Nagpalakad-lakad na lang po mga guys. Chu! Doggy! Sila po ay mga takot po sa mga tao po mga guys, no. Doggy! Chu! So ayan po mga guys, so, kanina pa siya nagpalakad-lakad dyan mga guys, yung itim po na aso po mga guys, no.
Sana po itong mga asong ito ay ma-rescue siya dito sa may Hermosa Street po. So, dito na lang po ang ating video sa asong itim po, mga guys. Hermosa Street po yan. Doggy! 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 <laughs> Malamang naligaw na naman to.
Nakalabas ka na naman.
<laughs> <laughs> So ito pong aso po, mga guys, ay kanina ko pa siya sinusundan po, mga guys. Takot po siya sa mga tao, mga guys. Siya po ay nakawala po, mga guys, itong asong ito po, mga guys. Siya po ay wala pong buntot at atin po sa pakainin po, mga guys. Chu! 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 Doggy, oh. Chu! Doggy! Chu! Chu! Doggy!
Chu. Chu. Daming aso. Ay. Sus. Sus, ang dami. Sus, ang dami naman ay. Daming pumupunta dito. Pati ito, oh. Pakitoy-kitoy pa ang buntot. Pakitoy-kitoy pa ang buntot. Kala mo may dala akong pagkain. Wala akong pagkain dala. Sus, pakitoy-kitoy pa ang buntot. No, ay. Doggy no. Pakitoy-kitoy pa ang buntot. So, doggy. Doggy. Doggy.
Baka maligaw ka dito.
Kayo nga. Papakuha ko yan. Kung parang bagong panganak eh.
Kaya nga. Kunin mo na.
Anong ano ito? Street?
Ano, ng Block 29.
Block
29.
Ano Block 29? Nga si street to eh.
Del Mundo.
Dito ba yung street ba?
Del Mundo nga.
Ha?
Del Mundo.
Ah, El de Mundo.
Chu. Tuy, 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 tuy. Tuy, tuy. Tuy, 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 tuy. Tuy, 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 tuy. Tuy, tuy. Tuy, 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 tuy.
Ay, kay gusto ko.